Bakit napaka-importante nitong desisyon na ito ng ICC affirming its jurisdiction over this case?
Well, una, para sa ako, tingnan natin sa perspective ng mga Duterte. Ang sinasabi nun, eh, lahat ng ginawa ng ICC after or in the context of March, ano ba, 10, 11, 2025, eh, may kapangyarihan siya. At lahat ng gagawin pa niya at ginawa na niya thereafter, meron siyang otoridad. Lagi nilang tinatanong yan eh, ang ICC naman, hindi naman na tayo bahagi niyan, hindi na dapat tayo sumunod niyan. Out na yun lahat dahil sabi ng ICC, no, kahit nga umexit kayo, eh, meron pa rin kayong responsibilidad sa amin. That's one. Pangalawa, may ngangatog-ngatog dyan. Point of view naman ng mga akala. Parang, kasi kung ito manalo to, kung baliktarin natin ha, kung walang jurisdiction ng ICC, hindi tuloy ang investigation and determination of who else are responsible. So, kung natalo sana to, sa point of view ko, kung natalo tayo, ang taong bayan, edi may masaya dyan sa Senado, baka dalawa pa nga. Dahil hindi na kaya ng ICC na gumawa ng additional warrants of arrest o kaya magpatuloy nga dun sa investigation who are responsible. So, I guess, panalo to ng taong bayan. Pero also, sorry, i-larger picture ko rin, marami nag-aabang sa ibang bansa. Kasi parang, paano nga ba? Pwede bang maging option na umexit na lang? So, dito nakita na nung ibang bansa, may apat kasi na naka-pending. May apat na nag-announce, eh, exit na lang kami, parang madadawit kami dyan. Turns out, how the ICC appreciates it is, if you are a member and the crimes were committed during the time that you were a member, at nagsimula ng kahit anong investigasyon o uri ng pagkalkal yung prosecutor, pasok. Hindi ka lang basta-basta tatakas at e-exit.
Okay, pag-usapan natin yan. That's a very crucial decision. Sabi mo nga, meron tong larger implications kasi ang sa ordinaryong pagtingin, magmumukha kasing katawa-tawa yung Rome Statute tsaka yung ICC pag yung isang bansa na state party dun sa tratado, eh pwede palang umalis pag medyo naiisip niya, medyo kami yung masusukol dito, di ba? Okay. Pero kasi all along, a lot of people thought na it was A very simple interpretation. Kung hindi ako nagkakamali, Article 127. Na kahit umalis ka na, meron ka pa rin responsibilidad. Pero dito, di ba, in our previous conversation, isa sa mga crucial points dito, kailan ba i-consider na initiated yung investigation ng prosecution? Okay?
So, yan, yung investigation kasi, di ba parang sa atin capital I investigation or small letter I investigation.
Pakipaliwanag yan.
Yung may particular kasing stage dun sa ginagawa ng prosecutor na talagang capital I investigation.
Hmm.
Nagsimula yon ng 2021. Yun talaga yung tawag sa time na yun.
Yeah.
Pero ang argument naman natin, well, nag-i-investigate na siya, small I, nag-iimbestiga or investigation, meron na, ang pangalan lang ay preliminary examination.
Hmm.
Pero substantial yun. Pagtingin na yun, meron bang nagaganap na krimen? Tumitingin na sila ng kahit paano, ebidensya, tumatanggap ng report. Kaya sabi ng ICC, di ba investigation din yon kahit paano? At pumasok na, kumagat yung jurisdiction ng ICC. May isa pa nga silang term na mas yung ano, yung dinidictionary nila, <laughs> yung phrase na any matter under the jurisdiction of the court. Yan.
Hmm.
Yung phrase kasi na yun, yun yung specific na nasa Article 127 ng Rome Statute, as you mentioned. Yung term na yun kasi, pag umexit ka na, pag nag-withdraw ka na, it would not prejudice the consideration of, yun na, any matter under the consideration of the court. So, kung merong bagay na pinag-uusapan na o tinatalakay na yung korte. So, one portion, any matter. Is it investigation, capital I?
Hmm.
O pwede din yung preliminary examination? And then yung other phrase, court. What do you mean by court?
Yeah.
Judge lang ba yan? O, kasi yung prosecutor dito sa ICC, part siya ng korte, ng ICC.
Oo.
Kaya yon, nung finally na-resolve, the prosecutor is part of the ICC, any matter under consideration also means preliminary examination.
Okay, so napaka-crucial pa rin ano, itong phrase na ito. Kumbaga dito hindi makakalusot yung mga gustong abusuhin yung proseso para makalusot. Dahil ito nga, no, very all-encompassing, any matter under the jurisdiction of the court. Okay, so maliwanag na yan. So the next important question, ano yung implication nito doon sa hinihintay na marami? Kailan kaya matutuloy yung trial?
Sa start ng trial. <laughs> Oo nga, yung mga nanay, yun ang tanong eh.
Trial, okay.
Sabi ko, loading, loading, medyo Malapit na na ma-determine, pero may isa pa kasing balakid.
Hmm.
So ngayon, yung ano, fitness to stand trials, kung kumbaga overall context, may kapangyarihan, okay yung institution.
Ano yan?
Kumbaga may kapangyarihan yan, anong gawin yan ay in a sense valid. Ngayon may isa pang tanong na personal kay Duterte. At sinasabi niya, hindi na ako okay. At ito pala, pasasalamat ko nga sa mga nagmo-monitor din, kasi nababanggit ko daw yung hospice. So hindi na siya okay. Pag hindi siya okay, mapapadala siya sa either, ang sinasabi ko kasi, hospital, hospice, o kaya ma-institutionalize, o kaya care home. Nagtatrabaho yata siya sa hospice. Sabi niya, naku, ingat po kayo kasi yung hospice, pang mamamatay na. Naku, sorry naman. <laughs>
<laughs> Okay.
So yung, pero actually possible. Sabi ko, actually possible din kasi ang daming sinasabi ng mga DDS, sorry. Mamamatay na, butot balat, may et cetera, di ba? Kaya we should be prepared for anything. If he is unfit to stand trial, then trial or the proceedings will be adjourned.
Okay. Kanina may binabanggit ka bago tayo nag-open ng stream. Yung implication nitong affirmation by the ICC of its jurisdiction over this case. Meron siyang implication doon sa claim ng mga DDS na dinukot o kinidnap si Rodrigo Duterte. Pakipaliwanag yan.
Isa pa yang, kumbaga, propaganda eh. Dinukot. Kung sa atin po, ang ibig sabihin kasi ng kidnapping ay kinuha ka ng mga taong walang kapangyarihan, walang otoridad, labag sa loob mo. Eh, ang sa mga ganun, labag sa loob mo lang ang ano eh. Pero merong kapangyarihan, merong otoridad. Parang ito po ay pagkulong sa presinto sa atin. At hindi mo naman natin kine-question na, oh, sino ba tong pulis na to? May otoridad ka ba? May batas ba? The Rome Statute itself says the court was established, the detention facility was established, the duty and even the authority to issue warrants of arrest is established. Kaya, naku, basag na basag yung kidnapping dito. Paano magkakaroon ng kidnapping kung may otoridad yung ICC na mag-issue ng warrant of arrest? At kung magiging layman's terms na nga lang tayo, saan ka naman nakakita ng kinidnap na kada tawag pa sa kapamilya, nabibisita, may schedule, at nakakapagpaabot ng sentiments sa labas. So, walang ganon <laughs> na kidnapping.
Tsaka kinidnap na ang ganda ng eroplanong ginamit, no?
Oo.
Private plane, tapos ang ganda ng treatment, no? Kung ganun pala yung kidnapping, baka maraming magpa-kidnap.
Oh, tapos
Kung gano'n, no?
Oo. Tapos pinatulog pa. Tapos yung ano nga, kinidnap ni hindi pinusasan, hindi binusalan, hindi yung sinushoot-shoot sa likod ng, ano ba to, sa trunk ng kotse. Abay, kung ganyan ang kidnapping, hindi ko alam kung <laughs>
<laughs> Oo, tapos nabibisita ng mga kapamilya, no? Nagpe-press con, yung mga taga-suporta, kumakain pa ng humba sa labas, nag-aaway nga lang minsan sa humba. Okay. <chuckles> O, sige.
Saka sa lechon, naku Christian, may lechon pa. <chuckles>
Meron pa ba lechon? Hindi ko na alam yun. <laughs> Nag-away din ba sa lechon?
Oo, kasi may na-announce.
Ah.
Anyway, parang noong September 23, may na-announce na may nagbigay daw ng lechon ang ating favorite na nag-a-asylum doon. Apparently misattributed, hindi daw siyang nagbigay, si isang madam. Sabi ni madam, "Hindi, ako lang yung umorder, ako lang yung nagpagawa," pero iba yung nagbayad, gano'n.
Hmm.
Tapos ang allegation kasi, yung lechon, una 10 lechon.
Grabe naman pala.
Yung lechon daw ay binigay sa ibang lugar na tipunan ng mga supporters para hatiin yung crowd. Sige na nga sabihin ko, yung kumanta si Giselle Sanchez, nag-ano kasi siya, public apology.
O sige nga. Sa lechon.
Sa lechon, kaya nagtaka ako, bakit ano 'to? So yun na, napaano na ako, napabasa na ako sa lechon.
Ganun ba? Naku, pwede ba ako magpadala ng lechon? Parang gusto ko mag-contribute ng lechon para maiwasan na yung away. Pero in fairness, no? Kasi totoo naman, lechon tsaka humba, to die for yan. Talagang pag-aawayan yan.
Hmm. Siyempre, mamanti-mantika pa 'no, yan yung masarap.
Oo. Gusto mo mag-away tayo, Attorney Chrissy, no? Humba, mag-agawan tayo.
Humba, sige, sige.
Tatablehin kita ron. Oo. To die for yun.
Crispy pata naman.
Pwede rin.
<chuckles>
Oo, mag-away tayo. Talagang pinag-aawayan yan. Okay. Anyway, so one more hurdle. Tama ba yun? Pero, given the pace of how the ICC is resolving these issues, medyo mabilis ba or ano lang siya?
Mhm.
Par for the course?
Actually mabilis ano, pero ako nga medyo may patutsada lang, konti lang naman kasi May pa ito. Ang general time frame ay every 4 months. So May, June, July, August. Dapat sana may desisyon na 'to ng August. Kaya lang sa totoo actually, yung decision if you read it, ang una niyang kumbaga pinagdedesisyonan ay yung request to postpone the decision. So may pagka-delaying tactic, may kumbaga may interplay dito dahil bandang August nga sabi nung defense team, "Huwag niyo munang pagpasyahan 'to kasi meron pa kaming ibang ire-raise." At yun na nga yung fitness to stand trial, yung adjournment request. Kumbaga sabi nila, unahin na natin yung fitness kaysa sa jurisdiction. Itong ICC, edi a few months after, medyo delayed ng konti pero okay na rin, kapatapatawad <laughs> kasi ang dami nga nilang ni-resolve. Sabi nilang unang-una, okay, una muna, tinanong kami kung pwede bang i-postpone, hindi na natin ipopostpone ang desisyon dito kasi ano pang kailangan natin? This is a question of law, not of facts. Kaya tuloy, one, we reject the postponement request, and two, we rule and reject the defense challenge to jurisdiction. Kaya no nonsense, grabe.
Okay. Pero yun nga, most likely given the pace with which the ICC has been resolving all these issues being raised, kailan kaya magkakaroon ng trial? Pasensya na, medyo makulit eh.
Okay lang. 2026.
Mukha.
Tiningnan ko yung calendar, pero baka January, February, sabihin natin first quarter probably. Kasi concerned ako.
Trial na to, ah. Sorry, trial na ito?
Ah, trial. Hindi pa muna. Yung confirmation hearing muna.
Masyado Oo, confirmation hearing pala kasi masyado maaga yata kung trial yan, no?
Oo, kasi At saka una, decision on the fitness to stand trial.
Magno-November na eh.
So, November, kaya lang may break sila.
Yeah.
Maaga ang mag-Christmas break tong mga to. Tapos hanggang January 12. So, hindi ko alam kung aabutin nung working hours nila na magpasya on fitness. Kung ano't ano man, sabihin nilang fit to stand trial. The next they will say is, ang schedule ng confirmation of charges ay ganito. After ma-schedule yung confirmation of charges, meron, di ba, 60 days to decide if they will confirm. So, na-imagine ko it will take at least half a year. So, from January to June, kahit na sabihin natin, yes, we proceed with trial, may buffer yan na setting of the schedule. Kasi alangan namang mag-set sila ng schedule. Paano yung mga victims na gustong umattend? So, magre-reset ulit ng confirmation of charges hearing. Di ba yung last time, July sinet yung September? Yung pag-asa lang namin, sana naman kahit 2 months, kahit 1 month nga na advance notice, okay naman na. Kasi the stage is set. Kulang na lang yung mangyari mismo yung confirmation hearing. May script na yung prosecution. Ay, actually, sorry, meron ng bare bones yung prosecution. Meron na silang document containing the charges. Yung script na lang mismo, yung babasahin nila. As in, good morning, Your Honors, may it please the court. Yun na lang yung kulang. Kaya hopefully, mas maaga kaysa sa expected yung confirmation hearing, tapos 2 months after due yung decision, tapos trial na.
So pwede mangyari later next year, yung actual trial?
Oo, pero sabi nga nila, actually mabilis na nga kayo eh. Usually, ang mga akusado, pasado isang taon bago nagkakaroon ng kumbaga full-blown trial.
Okay.
Kaya pwede natin target nga, ano ba, mga September siguro?
Eh di,